Marami pong nagtatanong sa akin mga boss kung paano daw malaman na goods ang kabit na bagong L C D. So para sa akin mga boss, may dalawa akong paraan kung paano natin malaman na goods ang ikinabit ng L C D. At ngayon mga boss is i-share ko na sa inyo para naman may idea kayo kung ano ang inyong gagawing pag-test kung magpapalit kayo ng L C D. Para pagbigay pa lang ng technician, matest nyo agad kung goods nga ba ang L C D. Okay, so bago ko simulan mga boss, sa mga hindi pa naka-follow sa akin, don't forget to follow mga boss. Malaking tulong na po sa akin yan. Okay, at ngayon mga boss, uumpisahan ko na. Okay, so may dalawang pag-test mga boss. So una is punta lang tayo dito mga boss sa emergency call. Yan. Type lang natin mga boss, asterisk number eight nine nine, tapos number, tapos dial lang. Yan. Tapos punta lang tayo dito mga boss sa manual test. Okay, so pag dito na tayo, makikita natin yung screen unit test, charge and discharge mode, headset test. Okay, so pindutin lang natin tong screen unit test. Ayan. Ayan na siya mga boss. Nag- nag-test na siya. So pindutin lang natin ang screen. Yan. Yan. Pindutin lang natin hanggang sa matapos mga boss. At ayan. Okay. So patapusin lang natin yan mga boss. Yan. Okay, at ayan, ano ang resulta? All test result passed. Okay, so ibig sabihin mga boss, passed ang kanyang screen. Okay ang kanyang screen. So, ito ang pangalawang method mga boss na pwede nyong gawin kung mag-test kayo. So, ang ikadlaw, ika pangdalawa, ikad, ang ikalawa mga boss is punta lang tayo dito sa home screen. Yan. Tapos, kailangan lang natin ilong press ang apps. Yan. Tapos, yan. Ipalibot lang natin. Kailangan hindi tumigil ang apps mga boss. Yan. Kailangan sumunod siya kung saan mo gusto dalhin. Yan. Malalaman mo yan mga boss na hindi matouch ang part ng L C D kung titigil yung apps na yan. Okay, so kailangan sumunod siya kung saan mo dalhin. Kung sumunod siya mga boss, ibig sabihin goods ang iyong L C D. Okay, so yun lang mga boss. Sana nakatulong to sa inyo mga boss. At sa mga hindi pa nakapollow mga boss, don't forget to follow mga boss. Maraming salamat.